Kamakailan, dumarami ang mga balita ng paggiba sa mga bahay ng mga informal settlers sa Kamaynilaan. Ganito rin pala ang sitwasyon ng may halos tatlong libong pamilyang nakatira sa Kathputli Colony. Matagal na silang pinapaalis sa lugar na ito na pag-aari ng lokal na pamahalaan. May plano kasing gawing business district umano ito. Pero kahit matagal nang pinapaalis ang mga residente rito sa Kathputli Colony, pilit pa rin pinaglalaban ng mga taga rito ang lupang kinalakhan na nila.
Is it hard to raise a family with this environment? Yeah, because uh, there are flies everywhere. You know, I see garbage. I see. Is it? It's it's not easy, huh? They want to demolish this area, huh?
And then I'm giving for you nice house, nice school, settlement.
Resettlement. Mm-hmm.
But is the I don't believe is the giving.
Sa kabila ng mga demolisyon sa Kathputli Colony, bumabalik pa rin ang mga residente rito dahil malapit sa lugar na ito ang kabuhayan ng marami sa kanila.
If they demolish this area, where will you stay? Where will you live? Where will you uh, transfer?
Because I'm stay here, because my father finish here, and my brother uh, finish here, my old fam, my mother finish here, and my wife finish here.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
That my old family finish here also here. But I no go anywhere now because I have here house and I work, my working is starting here because some people coming, some certain people coming from side.
Mm-hmm. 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 So you can't you can transfer from this place.
Yes, yes, I know transport.
You can't leave this place. No. Kwento sa atin ni Kishan yung kanilang mga tirahan, yung mga yung komunidad na yun mismo ay gustong i-demolish ng uh, gobyerno. Pero marami sa kanila nabuhay na, no? Doon pa pinanganak, no? thirty years uh, na silang nakatira doon. At uh, gaya din dito, no? Mara oo, kakulangan ng uh, tirahan.
Relocation problem, no?
Uh, wala silang karapatan na tumira doon kasi uh, hindi nila pag-aari yung lupa. Isa sa mga problema ito ng congestion sa lahat ng, ng uh, bansa, lahat ng mataong lugar, lalong-lalo na itong India.
Bansa.